Iyo mga paps, wala akong magawa. Kaya papakita ko na lang sa inyo yung nagiging resulta pag nag-upgrade ka ng native sa heritage. Ibig sabihin, gumamit ka ng heritage na rooster sa uh, native na inahin. So ito na yung uh, long term na resulta mga paps. So papakita ko sa inyo. Lalapit kong masyadong masyado. So ito yung harvest natin ngayon. <clears throat> So papakita ko sa inyo yung uh, nagiging resulta, no. So kaya nyo bang hulaan kung anong itlog yan? Kung anong breed yan? Pasensya nyo na yung kuko kasi naghukay ako ng lupa. Bigyan nyo ng ilang araw, mawawala din yan. So ito. Kulay niya is puti. So ito mga paps ay itlog ng native. Yan. So ito namang malaki, siguro mahuhulaan nyo na. So light brown. At uh, sobrang laki. So yan ay R I R o Rhode Island Red. So pag pinagsama mo yung dalawang yan, o nag-breed ka ng ganito, at yung inahin nila is nangitlog, ito na yung result mga paps. So yan ang nakalagay, crossbreed. So yung inahin nito is uh, ano na siya, mix na o cross na. So kahit yung itlog niya mga paps ay na-upgrade din pag nag-upgrade kayo ng native. Kaya nga may mga nagbebenta ng rooster ng uh, heritage para i-breed sa native, tapos ganito yung magiging resulta ng itlog nila. So yun sa sisiw, napakita ko na na ilang beses mga paps. So yun, talagang na-upgrade siya mga paps. Pero kung heritage ang gusto nyo, di mag-pure kayo, bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> So meron pa tayo ditong iba, pakita ko na lang, wala akong magawa. So ito naman, so medyo puti siya, <clears throat> malaki, siguro mga medium, sa cobra to mga paps. O yung uh, naked neck, yung walang balahibo sa uh, leeg. Tapos ito naman, so ang inahin din nito is eh, nakalagay R S, Rhode Island saka na Shamo. So cross. So meron na tayong nakasalang nito sa incubator at makikita natin yung result nito mga next uh, week. At uh, nag-aano rin tayo ng pure native mga paps. Nagbi-breed tayo ng pure native ngayon kasi marami rin naghahanap ng uh, pangkatay na karne. Ng pangkatay na native. So yun lang, shinare ko lang sa inyo na kapag nag-cross kayo ng native to heritage, ay talagang ma-upgrade siya. Hindi lang yung sisiw niya, magiging magiging itlog nung magiging offspring niya. So yun lang mga paps. Bye-bye!